Greetings po mga kapatid! Welcome back to my channel. Maraming salamat po sa Diyos at meron naman po tayong pagkakataon para makapag-vlog. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, welcome sa Kuya Makel. On today's video po mga kapatid, magpapalit po ako ng vacuum hoses ng aking 2E engine, EE100. Yung vacuum hoses po ng ating vacuum advancer. Yan, going po papunta sa gas filter. And then from the gas filter, yung ito, kagaya nito, papunta sa carb. Yung ngayon para po sa ating ported vacuum advancer. Yan. And then yung isa, manifold vacuum advancer. Yan. Papalitan ko po yung mga vacuum hoses niya. And this time po mga kapatid, yan, susundin po natin yung mga tamang sukat niya. Yan, may mga tamang sukat po pala siya. May nakita akong isang diagram, vacuum hose diagram po. Meron po siyang mga saktong mga sukat. Ayan, ang haba ng mga vacuum hoses. Ayan. Ayan. Kaya ko lang naman siya gustong palitan is yung kumbaga para yung datingan niya eh <laughs> naka-factory setting. Pero okay lang po yung mga kapatid kung hindi niyo, kahit hindi niyo sundin, wag lang po siya yung talaga namang sobrang hahaba naman, wag namang sobrang haba. Okay lang po yung mga kapatid. Ang gusto ko lang kasi, yun nga, try ko na sundin yung nasa diagram ng ating Toyota Corolla 2E EE100. So, kung interesado kayo, watch this video. Unang ginawa ko mga kapatid is nag-cut muna po ako ng mga vacuum hoses. Sinukat ko siya. Ito yung gagamitin natin. Gagamitin po natin is millimeter. Ayan. So, let's say for example, 30 millimeters. Yan. Bali, ayan, 30. Yan, ganyan. Yan, ganyan. Yan. Kakat lang natin siya. Ayan. Dito po sa ating pagre-reroute po ng mga vacuum hoses, mangangailangan po tayo ng dalawang 600 na mm na vacuum hose. And then sunod itong 180, isang 180, isang 130.
Ito, 130. Ayan, isang 130. Isang 80. Nasaan yung 80? Ito, 80, 80. Isang 80. Bago isang 60. And then, puro 30 na. Apat na 30. Ayan, o. 30 millimeters. 1, 2. Nasaan pa yung dalawa? Ito, ito, ito. Ayan, o. 3 and 4. Ayan. Cut ako ng ganyan. And then, kung mapapansin nyo mga kapatid, parang pag inassemble nyo na ganito, maganda ang gawin natin, assembling muna natin na ganito. Then, saka natin ikabit sa makina. Kita nyo, ang dali lang, oh. Kaysa sa yung paisa-isa nyong magsusukat kayo, punta kayo agad sa sasakyan, magkakat kayo, kakabit nyo. Unlike ng ganito, ayan oh, alam nyo na ito, itong dalawang ito, isasalpak po natin siya sa bimetal vacuum switch. Ayan, ito. Ayan. Isa mahaba, isa maigsi. Ayan. Bali, nakaganyan pala. Ayan, ganyan. Ang tsura niya. Nakaganyan. Ito naman kabila. Ito naman yung papunta sa gas filter. And then yung isa naman, ito madali lang eh, no? Ayan, sa gas filter. Yung isang ito. And then yung isa, oh, sa ported vacuum port ng carburetor. Yan, dito po. Ayan, para malakas. And then yung iba, oh, madali lang. Itong mang end ng mahabang vacuum hose na to para sa vacuum advancer. Okay. Ngayon po, babaklasin ko lahat ito. Then, isa-isahin kong ipapakita sa inyo kung paano yung ginawa ko. Okay po mga kapatid, unahin po natin yung ating ported vacuum advancer rerouting. Ayan, yung galing sa ported vacuum advancer. Eh, bali ito po. Ayan, ito. Nasa ibabaw. Nasa manual po kasi na ito yung ginamit niya na ano eh. Ported, hindi ito yung ginamit niya. So, dito tayo magko-connect. Ayan, kita nyo. Ayan, pag ganon. Ayan, and then, kita nyo, nakakonect po siya papunta sa carb. Ayan. So, bali, gawin natin. Kuha tayo ng vacuum hose na mahaba. Ayan. I-magnify natin yung ano para makita nyo konti. Ayan. Oh, ito siya eh.
Iyan natin ng konti. Ayan. Oh, kung ito siya mga kapatid. Ayun. Lalagay tayo ng T. Tayo ng T. Ayan, balikan niya siya eh. T. Ayan. Ayun, T. Ayan. Tapos mga kapatid ito. Ayan, kita nyo ito. Ito daw 30. Ito to. Ayan, yung isang yan. Ito po, ayan. Ayan, 30. 30 siya. Ayan, no? L30 nakalagay. L30. 30. Bago po itong ating vacuum transmitting valve. Ayan. And then another hose. Ayan, ito naman itong hose na to. Ayan. Kita nyo na magkapareha sila. And then, ang tingnan, check natin yung sukat. 30. Ayan, 30 din. Ito naman, papunta to sa ating gas filter. Ayan, mga kapatid. Ayan. Ayan. And then, kukuha tayo ng another hose. Kita nyo ito, 90. Bago merong T, bago 90 ulit. So, mga kapatid, ang ano ko dyan, ginawa ko dyan, is instead na mag-connect ako ng ganito, ng T, another T, 90-90, naggawa na lang po ako ng 180. Ayan, 180. Kinonect ko siya dito. And then, ayan. Ayan, kita nyo magkaparehas na siya. Ito, to. Ayan, ito. Ito po. Ayan, kaparehas na po yan. Tapos ito naman, kita nyo papunta to sa carb. Ito. Yung end niya. Bali, hanap tayo ng carb. Ito. Ito po yung carb. Again, dito natin siya ikakabit. Dito, ayan. Dito. Yan natin siya i-connect. So, bakit hindi na ako naglagay dito sa gitna ng T? Ngayon, kung babasahin nyo mga kapatid, oh, naka-plug lang naman din yung ano. Naka-plug lang siya, oh.
Naka-plug lang naman din siya. Ayan o, parang ganito yung itsura niya eh. So, much better. Huwag nyo lang i-cut. Isang diretsong hose na lang. Ayan, ito po kasi alam ko kino-connect po ito papunta doon sa ilalim. Vacuum hose. Eh ngayon, kung wala naman siyang pagsasaksakan, ipa-plug na lang na ganyan. Ito po yung diagram nun eh. Nasaan yung kabila? Hanapin natin yung kabila. Ayan o. Ito po, ayan. Meron siyang routing papunta sa ilalim. I-ano natin to. Angat natin. Ayan, nakita nyo, papunta siya sa ilalim. Ayan, dito po, sa ilalim. Ayan. Eh ngayon, kapag walang ganyan yung ano nyo, kabitan ng vacuum hose, ko-condemn na lang po yan. Kaya isang hose na lang po yan. So, ayan, balik ganito po yung itsura niya ngayon. No? Isang set ng vacuum hose para sa ating ported vacuum advancer. Ayan. Okay, tapos na tayo dyan. Ayan. Take note po mga kapatid, yung position po ng ating vacuum transmitting valve, yung kulay black, ayan, ganyan po dapat ang position niya. At yung orange, siya yung nakatapat po papunta sa ating gas filter. Ayan. Ganyan po yun ang position niya. Yung black nandito, again nandito, and yung orange nakatapat sa gas filter. Huwag niyo pong pagbabaliktarin. Sundin na lang po natin yung ating vacuum diagram. Okay, dito naman po tayo sa kabilang side. Sa may tapat po ng ating gas filter. Dito tayo magre-reroute para naman po doon sa ating manifold vacuum advancer. So ito po yung hose. Ang sukat po niya is 130. Ayan po, 130. Ayan, basa, 130. Ayan, 130. And then, nakalagay po siya sa T dito. Ayan. Connect natin siyang ganyan. And then, yung ilalim. Ito, kita niyo yung ilalim. Meron siyang hose. Again. Ang sukat naman po niya is 60. Magkabit tayo ng 60 na hose. And then, yung next po is yung susunod is another Vacuum transmitting valve, orange and black. Ayan. And then, dapat yung orange, yung kukunik nyo dito. Huwag yung black. Ayan. Dapat nakaganyan. Ayan, nakaganyan dapat. And then, sunod po sa ating vacuum transmitting valve is another hose, 30. Kabit tayo ng 30. Ayan, 30. Natin siya 30. Ayan, 30. Ayan, ganyan siya. And then next is, meron siyang T. Ito, T. Kabit natin yung T. Ayan, T. And then after ng T, another size 30 na vacuum hose. Ayan. Ayan, no? Ayan, size 30. Ayan, 30. And then yung end nito, nakakabit na sa kabilang side ng ating bimetal vacuum switch. Bali mangyari, magkaganyan po siya. Ayan. Yan, tinandaan ko na yun. Nilagyan ko ng puti. Yung puti, tatandaan nyo po mga kapatid, nandito. Kumbaga, nasa right. Tandaan nyo po yung posisyon ng na ating bimetal vacuum switch. Ayan. Tandaan nyo po, ayun, ito dito. Yung mahaba, mahabang hose, 130. Dito. Yung kabila, 30. Ayan. And then, balik tayo. Kung babaybayin nyo, ayan, eto na. Ang natitira na lang itong 80, itong 80. Hose na 80, 80 mm. Ito naman, yung dulo niya, doon natin siya ikakabit sa gas filter. Ayan. And then, balik ulit tayo. Ano pa kulang dito? Ito po, nakakonekta na dito sa ang kakabit natin ditong hose, yung mahaba na, yung 600. 600. Yan. 600. Ayan. Tapos yung end ng 600, Sa distributor. Distributor vacuum advancer. Ayan, ayan oh. Ito siya, pag ganun. Ayan oh. Ito, pag ganun, nasa ibabaw. Kung babaybayin nyo yan, ayan oh. Dito siya nakakonect. Dito. Ayan. Bali dito. Dito natin siya i-connect. Ayan. Ayan, ganyan. Ayan, buo na mga kapatid. Again, take note po yung position po ng ating vacuum transmitting valve. Ayan, dapat ganito siya. Tignan natin ulit yung, ayan, tignan natin. Ayan, nakita nyo? Dapat orange. Ganyan ang position ng orange. Bali, nakaganyan po siya. Ayan, ganyan. Huwag niyong pagbabaligtarin. Ayan, kita nyo naman, oh, parehong-pareho. Oh. Parehong-pareho siya. Ayan. Okay. Tapos na. Ngayon po, pwede nating ikabit ito sa ating sasakyan. Okay mga kapatid, ikabit na natin itong ating mga vacuum hoses. So start pa tayo dito, yung vacuum hoses para po sa ating manifold vacuum advancer. Okay, according dun sa ating diagram, ito, dito tayo mag-start sa may vacuum advancer. Ang gagamitin nating manifold is ito po yung isang ito. Dito tayo magko-connect ng vacuum hose. Ayan. Ayan, oh. Ayan. And then, ito, dalhin natin to dito. Tatapat natin siya sa may bimetal vacuum switch. Ayan. Saan ba yung ating bimetal? Natatakpan siya eh. Natatakpan siya ng ano, nasa likod. Saan kaya yung ating eh? Eto. Ayun. Ayan, kita nyo. So, dito natin ilalagay yung size 130. Ayan, yung tinandaan natin na kulay puti. Ayan, dito natin siya i-connect. Ayan. Ayan. Dali lang. Bago yung isa, yung 30. Yung maiksi, 30 millimeters sa kabilang side. Natin siya ikakabit.
Ayun. Ayan, ikabitan natin. And then finally, yung 80, dito natin siya ikakabit sa gas filter. Ayan, ito yung gas filter. Ayan, dito sa ilalim, dito tayo mag-connect. Kahit saan dyan mga kapatid, kaya lang, position na lang natin siya sa mas malapit. O, dito. Ayan. Ayan, ganyan po mga kapatid. Okay na. And then, yung isa naman. Ito naman yung para sa ported vacuum advance. Again, ito yung gagamitin natin na pang ported vacuum advance, yung nasa ibabaw. Ang diagram po kasi natin ay pang EE100. Ayan, baka malito po kayo, yung karaniwan kasing ginagamit, ito pang manifold. Ngayon, baliktad. Ito yung gagawin natin pang ported vacuum advance. Ayan, follow natin yung nasa vacuum diagram. And then ito, i-pwesto natin to. Ayan. Then, matatandaan nyo mga kapatid, yung 30. Ayan, meron tayong 30. Sa gas filter natin ito, ikakabit. Ayan. Ayan, tama-tama dito. Ayan. Ayun. Kabit natin. Yun. And finally, yung isa, ito, yung 180. Yung 180, doon po natin kakabit sa carburetor. Yan. Ito, nakakapako na. Ayan. Nasa bandang itaas ng ating air and fuel mixture screw. Ayun. Ayan po mga katapat. Ayun. Ayan po mga kapatid. O, di ba mas madali mag reroute pa ng vacuum hoses kung yan po ay kumbaga nakaset na. Gawa muna tayo ng set ng vacuum hoses. Yung nakakabit na yung mga T. So yan. Again, kailangan natin ng mga tatlong T. Tatlong T yung kailangan natin. And dalawang vacuum transmitting valve o yung parang check valve. Yan. Ayan. And then nga pala mga kapatid, update po regarding po dito sa ating Bimetal vacuum switch. Yan mga kapatid. Meron po akong video niyan na pag-re-reroute ng vacuum hoses kapag sira yan, pansamantala, pwede nyong gamitin po yon. And then kapag nakahanap naman po kayo ng bagong bimetal vacuum switch, ito po yung purple, yan. Yan, pwede nyo pong sundin itong ating reroute na ito, vacuum reroute. And take note mga kapatid, itong mga bimetal vacuum switch na yan, bago nyo po ikabit, itest nyo po muna. I-test nyo po muna siya kung nag-o-open siya. Lagyan nyo sa tubig. Bago hipan nyo o ano, o hipan nyo or higupin nyo, tingnan nyo kapag tinubog nyo sa mainit na tubig, mag-o-open siya o nagpa-function siya na maayos. Siguro mga this following week or itong mga susunod na mga araw, gagawa po ako ng video kung paano mag-test ng bimetal vacuum switch. Kasi meron pong mga brand new, hindi naman po gumagana. Eh masasayang naman po yung pera po ninyo. Kaya maganda, pag bibili po kayo mga bagong bimetal vacuum switch, itest nyo po muna. O kaya kausapin nyo po muna yung seller kung pwede ba siyang isole, kung tinest nyo hindi gumagana. O kaya ask nyo po kung natest po niya bago nyo bilhin. Lalo na lalo na po yung dilaw, mga kapatid dito. Yung nandito. Ayan, yung nandito po. Nasa likod. Ayan. Kulay dilaw po. Kasi yung meron pong lumalabas na bago, hindi naman po siya gumagana. Nakatubog na nga sa tinest ko yung isang base, yung isang ganitong kulay dilaw na bimetal vacuum switch. Kumukulo na nga pong tubig eh. So supposedly kailangan mag-open siya. Ngayon hindi pa rin nag-o-open. Eh, maigi pa ho itong aking 4K na ito, pang 4K na bimetal vacuum switch o thermostatic vacuum switching valve. Nagfa-function po siya ng maigi. Kaya malalaman nyo kung nagfa-function siya ng maigi, kung dapat po kasi ito normally yung ating Yung ating carburetor, kapag siya po ano na, yung nag-cold start po tayo, dapat po automatically nag-o-open yung choke valve kapag nag-normal operating temperature na. Eh kalimitan kapag sira yun, yung ating bimetal vacuum switch, hindi siya mag-automatic na mag-open. Mapapanood niyo yan sa mga videos ko ito, napapa-open ko po yung ano nito, yung choke valve sa ibabaw ng carb. Kusa siyang nag-o-open. Kusa siyang nag-o-open. Di kagaya ng pagsirayan, ang mangyayari niyan, kapag warm up na po yung makina, kailangan nyo pang apakan yung ano, yung gas pedal. Kailangan nyo pang apakan para bumitaw yung fast idle system at bumalik sa 800 RPM itong ating makina. Ayan, yun lang po yung update ko regarding sa ating bimetal vacuum switch. So again, itest nyo muna bago nyo ikabit. Eh, dahil kasi sayang po yung pera ninyo kung hindi naman po talaga siya perfectly na gumagana. Ayan, okay na yung mga vacuum hoses ko. Ayan, okay na siya. At least hindi kagaya na dati, merong sobrang haba nito. Kaya happy ako sa ginawa ko. Mas gusto ko yung sukat siya. Ayan, hindi yung sobrang maiksi o sobrang mahaba. Tamang-tama lang. At saka yung kumbaga nga, naka-factory setting yung datingan niya, yung dating niya, naka-factory setting. Ayan. So, ayan po mga kapatid. Sana po nagustuhan niyo po yung aking video for today. Ito po si Kuya Makel saying maraming salamat po. Maraming salamat sa Diyos.